Ay. Uy. Uy.
Mag-stop ko.
I-stop ko na kanina. Ito, hindi kita stop. Si, si Tyler pala ang ano natin eh. Si Tyler pala ang leader natin eh.
Mamigay pa rin ako dito. Alam mo siya kung saan, saan dumaan.
Diba?
Saan, saan? Sige, turo mo. Sige.
Matandain niyang ubo niyan eh.
Ito na dito.
Tama.
Saan si Paksa?
Nagpaiwan. Baka daw maging pangatlong balik na mamaya eh. <laughs>
Babalik pa tayo bukas.
Babalik pa tayo bukas? Wow! Dahil pera.
Sino ba yan?
Baba tayo dyan.
Dito na nga lang din tayo.
Sige, doon na lang din.
Hindi naman pala tayo dito naligo eh. Saan ba yun?
Oh, may tao sa taas.
Saan?
May dayan nga dyan. Ah, meron din.
Dito, matarik, matarik, matarik.
Matarik, matarik.
Matarik, pangit na. Baka gumulong ka.
May narinig ako eh.
Ano, kaya mo? Ano?
Ba't ikaw kasi? Ah, wait lang, wait lang. Wait lang. <laughs> Bigat. <laughs> Ikaw mag ano ka ng cellphone.
Ano, kaya?
Kaya, kaya. Totoo ano?
Hindi ko nararamdaman eh.
Saan tayo?
Dito, magtutubig tayo mamaya. Tubig na tayo.
Hindi, doon tayo doon, no? Doon tayo galing, doon, no? May bata na yun, no? Ayun.
Sige, ito na.
Tara. Huwag na tayo dyan. Baka...
Maiiwan tubig na malalim.
Hindi. <clears throat> Hindi.
Ayaw ka na.
Kaya tinawidan natin.
Kung saan tayo dumaan eh. Ang hirap po pababa.
Mahirap, mat matagal dyan eh.
Di ba tayo dumaan?
Hindi, di tayo dyan. Pangit dyan.
Ay, ako dyan.
Tubig ka, tubig.
Ano ka?
<laughs>
Malalim yan.
Hindi yan. Kaya yan. Wait lang to.
Malalim? Malalim dyan?
Mababaw lang.
Wala ko sige.
Tumalong pa!
Wala.
Uy, talon, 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 mababaw lang, sige. Oh, mababaw lang. Sabi ko sa'yo, mababaw lang.
Ako naman! Ako naman!
Ay, ikaw, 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 dali, dali, dali. Dito, dito. Sasaling, sasaling ka namin, dali, sasaling ka namin. Talon na.
Ganito, dito, dito.
Wee! Ah, walang kumuha. <laughs> Dito, dito ba yun, dito ba yun? Ito, yung tinawiran natin. <laughs> Galing, galing ni Tyler ah.
Hindi ko kaya Ito lang pala malakas eh. No. Wala, tumana talaga ito sa tatay niya.
Uy, sinalis natin!
Ah. <laughs> Ba't mo iniwan?
Akala mo babalik ka pa?
<laughs> Ay, gusto pa tumalon na isa pa. Ate, sasaling kita. Aray ko.
Ikaw pa kailangan ng salon.
Talo na ako ulit!
Ah, bibi, bibi. Ah, sige, sige. Ano ka?
Yung din siya
Talo mo
Dali, dali.
kakatawa.
muna ito na!
Ah, na, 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 na.
Doon!
Oh, teka. Talon, talon. Dali, dali. Sasaling na.
Lapit ka!
Oh. Dua. Dua. Ang dami ni Tyler ba?
Ay, naku. Ang pangit na malunod. <laughs> Buka ka na dyan.
Hmm, lakad ka dyan.
Ah, tayo na.